Hi guys! Welcome back to another unboxing video. <laughs> Another unboxing tayo. Meron ulit tayong two boxes of succulent from Miss Hazel Legaño ng Juzelzone Succulent. So, let's go. Let's unwrap this box na. Tingnan natin kung anong mga laman. Let's go! So, ayun guys. It's si Juzelzone Succulents is nakita ko kay Sis Daisy. Yan. Pinapanood ko kasi si Sis Daisy. Then nakita ko yung unboxing niya. Then pinakita niya doon kung saan niya nabili yung mga, mga ina-unbox niya succulent. And then, chinek ko yung page ni Juzelzone. Then nakita ko ang dami niyang mga mapafarina na succulents. So, ayun. Inintay ko na mag-post ulit siya. Then, nag-mine ako. So, yan yung laman ng ating first box. Uy, punong-puno. Medyo marami din akong na-mine sa kanya kasi nag-intay ako na ng matagal para makapag-mine sa kanya. Ito, may free siya. Lagay muna natin lahat dyan. Ayusin muna natin. Yan. Kasi, diba, sabi ko, gusto ko mag-collect ng mga mapafarina na succulent. And yun, sakto, nakita ko yung ano niya, page niya, na marami siyang mapafarina. Uy, ang dami niyang free. Sa first box, may tatlo agad siyang free. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am Hazel. Yan. And super bait din ni ma'am kausap. So, ayan ang ating i-unbox. Wait, ayusin lang natin yung kalat ko. Yan. So, let's unwrap na this. Lagay natin dito yung mga unwrap later. So, first plant natin. Ipanghuli natin yung mga free. Ay. Wait lang. Yan. Medyo natagalan yung shipment nito kasi maulan sa Baguio. Tapos nagkaroon ng emergency si mama. Yan. Bukod sa may paper na, meron pang tissue. Kalim. Yan. Sino kaya yung ating first plant? Oh, mapafarina na naman. Ay, si Cream Tea. Yan. Si Cream Tea. Medyo marami akong na-mine kay ma'am na cream tea. Kinumpleto ko yung cream teas <laughs> sa kanya. From, tama ba? Twin head to, to limang head. <laughs> Can't get enough sa cream tea. Wait. Ayusin lang natin. Igilid natin para makita nyo ng ayos pag nilagay ko sa tray. Yan. Yan. Lagay natin dito si ating first plant, si cream tea. Ganda. Then, second natin is sim naman. Ayos din yung air dry ni ma'am. Yan. Is this missing nyo ba to? Kalimutan ko na yung mga I Ds nila. Or, alam ko naman yung I Ds nila, pero ilalagay ko na lang sa screen para ma-double check ko pa rin. Yan o, ang ganda ng ano, ng farina niya. Color ano siya? Purple. Pero, hindi makita yung tunay na color niya sa personal sa camera. Ilagay lang natin siya dyan. Next plant. Lalaki din yung plants ni ma'am, pero super affordable. Mga nasa one hundred plus lang yung binayaran ko kada item. Or meron pa nga ditong sixty pesos lang. Talagang nakaipon din ako ng plant sa kanya kasi matagal nag-ship si ma'am.
Well, nag-emergency siya. And then, nagkaroon ng typhoon. Yan. Lah, laki. Si Missing You din ba to? <laughs> Yan. Basta lalagay ko na lang sa screen, guys, yung I D nila. Pero I think this is Missing You. Yan. Ang laki. Kapal, oh. Another Missing You na naman tayo sa collection natin. Lagay natin dito yung mga purplish. Yan. Ganda, no? Hmm. Kalimutan ko sabihin kay ma'am na lagyan ng I D. <laughs> So, check ko patuloy yung ano namin. It's okay. Ay! So, nakalimutan ko na yung pangalan nito. Ito, sixty pesos ka lang din ito nabili sa kanya. Yan, oh. Nagpa-flower. Tanggalin na lang natin yung flower kapag ka ipapat na sila. Yan. Super ganda. Pagpapahingahin muna natin sila dito ng hanggang bukas. Baka bukas may pat na sila. Pagka sinipag ako. Uy. Sino pa? Yan, oh. Francisco Balde. Wow. Ano ba ba ito? Kamukha siya ni Cubic Frost. Mabait kasi si Cubic Frost. Sana pati si Francisco Balde. Ang ganda, oh. Clump na siya. sixty pesos ka lang din ito nabili sa kanya. Okay. Next item. Yan. Yan. Yung ibang plants nakapalot, nakarap din sa tissue. Yung iba hindi na. Pero okay lang kasi maganda naman yung order ni ma'am. Uy, sino ito? Nakalimutan ko yung mga pangalan nila. Lagay ko na lang talaga sa screen. Yan oh, ang ganda. Ang ganda ng farina niya, oh. Wow. Ang ganda nitong mga mapafarina kapag napagsama-sama mo sa sa ano mo, sa rack. Ganda na sila tingnan. Then next, oh, medyo malaki. Wait lang. Baka mabitawan ko eh. Yan. Oh. Ay, ay! Naglagas. Ala, nalagas. Oh. Okay lang yan. Oh, si Cream Tea ulit. Cream Tea. Oh, ay, nalagas. Pero okay lang, mabait lang naman to si Cream Tea. Ng head. So, one, two, three, four, four, five. Yan, may babies siya. Oh, bala na siya. Kung ito ba yung five heads. Pero, yan, another cream tea again. Lagay lang natin dyan yung mga nahulog na leaves. Yan. It's okay. Gaganda din yan pag naka-recover. Mabait si cream tea. Yan, oh. Ganda. Wow! Okay. So, sa free tayo. Ito yung tatlong free. Open natin yung free ni ma'am. Thank you, ma'am. May free. Wow. Another Echeveria. Wow. Farina din siya. Hindi ganun kakapal yung farina, pero may farina siya. Ganda, oh. Tanggalin natin itong isang leaves. Yan. Ganda na free ni ma'am. Lagay natin dito sa gilid yung free. Then yung next, yung the next na free.
Sino kaya ito? Ay! Wala, wala pa ako nito. Si Variegated Apricot. Hala, thank you ma'am. Ang ganda. Wala pa ako nito. Natatakot kasi ako mag-mine nito. Baka ma- malusaw sa akin. Pero ayun o, nagkaroon ako ng hindi ako nagmamine. So, thank you ma'am. Ang ganda ng variegation niya. Sana mabuhay ko and mapalago ito. Lagay natin dito. Si Apricot. Oh, ang ganda. Ganda ng color. Then, yung ating last na free. Ito. Check ulit natin. Oh. Uy. Another purplish pink. Oh. Purple Delight. <laughs> Yay, Purple Delight ulit tayo. Ating all-time favorite na Purple Delight. <laughs> Lagay natin dito. May naiwan pa palang isang plant dito sa gilid. Ito, open natin, guys. Let's go. Sinong naiwan? Sinong? Ay! Hello. Ganda. <gasps> Cream tea din. <laughs> Cream tea. Nag-haul talaga ako sa kanya ng cream teas. Ewan ko ba na-addict talaga ako kay cream tea nitong nagdaan. Ang daming heads, oh. Ang kapalibot. Wow. Hmm. one, two, three, four, five. five din. <laughs> Oh. Ang ganda ni cream tea, oh. Super kapal na farina. Okay, doon na tayo sa next box. So, wait lang. Open muna natin. So, yun na guys. Let's continue our unboxing. Open ko na yung second box. Hindi ko na pinakita sa inyo. So, let's start na. Ito ang ating first plant from our second box. Yan, unwrap na natin siya. Ito. Oh. Ah, si Comic Stone. Yan, nag-order ulit ako ng Comic Stone kasi medyo na papanot yung Comic Stone ko dito. <laughs> Yan, umorder ulit ako ng Comic Stone para isasama ko ulit doon sa ano, sapat ng Comic Stone ko na naka rain or shine. Pero baka ipasok ko muna. Baka ayaw ni Comic Stone ng rain or shine. Or naninibago. Kami kasi yung ulan nung nakaraan kasi di ba yung bagyong Christine. Ito yung next. Yan. Ito si ah, Variegated Fanfare. Yan. Ganda. Variegated Fanfare. Hindi masyadong halata yung variegation niya. Pero ayan siya. Umafarina din pala to. Ganda. Sana mapalush pa natin to. Ang ganda siguro nito pag lush na siya. Okay, next plant is ito. Okay. Dahan-dahan. <laughs> Another.
Cream tea. <laughs> Cream tea na naman. Sabi ko sa inyo guys, nag-haul ako ng cream tea eh. <laughs> Ayan o, ang ganda. Wow. Pinkish siya tapos makapal yung farina. Pinkish sa actual yung cream tea. And then, mafarina. Ayan o. Hindi ma-justify ng camera yung ganda ni cream tea. Walang farina. Ang gaganda ng cream teas ni ma'am. Oh my God. Kaka-addict yung cream teas. Okay, next. Next plant. Wait lang. Super gaganda ng cream teas ni ma'am. Grabe. Sino ko? Ah! Ito, isa pa to sa pinakagusto ko naman sa kanya. Variegated Purple Delight. Yeah. Parang sa haul na to, ito yung pinakamahal. Kasi alam naman natin na medyo may kamahalan si Purple Delight. Pero nabili ko lang to sa kanya ng four hundred and <laughs> clump na siya. Good size na din. Ayan yung may variegation na P D, na head. Ayan o. Oh. Kita nyo ba yung variegation? And then ito yung isa. Yan. Dalawang head yung may va- variegation. Yan. So, wala. Pero okay lang. Medyo nahilig ako ngayon sa variegated Purple Delight. Gusto ko itong yan, oh, alagaan. Tapos, pagka naka-recover na, try nating i-cut. Baka malay nyo, yung lumabas na pops is, ano, variegated. Oh, ang ganda ni variegated Purple Delight. Ang laki na niya din, oh. Ito yung kamay ko. Ayan siya. Yan. Ang ganda. Okay. Lagay natin dito. Wait lang. Ingatan natin. <laughs> Ingatan natin si variegated Purple Delight. Yan. Okay, next plant natin. Ilan ba yung naka-mine kong cream tea sa kanya? Apat. Apat na yan eh. Puro mafafarina kasi yung minine ko sa kanya nung una. Tapos nadagdagan na nadagdagan. Yan. Ganda. Ang laki. Tapos itong mga itong mafafarina, worth one hundred and one hundred twenty lang to. Try nyo guys yung ano, yung page na. Try nyo i-visit. Ang ganda oh. Ang laki. Sobra. Worth it sa price na. And then may mga set siya na ano, tigwa one hundred eighty, one thirty, ganun. Super sulit na mga ano niya, ng mga plants niya. Ang lalaki, kita nyo naman. Halos malaki yung nasa palad ko or sinlaki ng palad ko. Buti na lang talaga inintay ko ulit mag-sale siya. Kasi nga inaabang ko talaga yung mga cream teas niya. <laughs> Tsaka yung mapafarina niya. And hindi naman ako nabigo sa ano, pag-iintay sa kanya. Hala, laki. Si ano. Oh my God. Super laki. Oh, kita nyo ba kung gaano kalaki? Ayan oh. Wow, ganda. Oh, ang ganda. Wala akong masabi. Ang ganda ng plants ni ma'am. Pinkish, tas may farina. Yan. Super ganda. God.
Next, ito na. Worth it yung pag-iintay ko sa sale niya and then sa shipping niya. Super gaganda ng Echeverias niya. Lalo na yung mga mapaparina na. Yan. Last na to. Si Lawe X Tiramisu. Naalala ko to kasi pinahabol ko to. Yan. Wow. Ang laki na din. Yan. Super ganda. Okay, ayusin na natin, guys. So, ito na guys yung na-haul natin kay Miss Hazel from Juzelzone Succulents. Yan, super gaganda. Yan. Try nyo din i-visit yung Facebook page niya. Super dami niyang mapafarina and super affordables ng mga succulents niya, and then malalaki na din. Good size for its price. So, thanks for watching. Bye!